Magandang araw, kaibigan, kalandas. Ngayon ay Martes Santo at papalapit na tayo sa Biyernes Santo. Tampok sa Ebanghelyo ngayon sina Judas at Pedro. Alam natin na kumbaga sa pelikula, si Judas ay kontrabida at si Pedro ay kakampi ng bida. Pero sa tagpong ito sa Last Supper, tila ba pareho silang sablay? Basahin natin at pagnilayan. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, habang nakahilig kasama ng kanyang mga alagad, nagugulumihanang sinabi ni Hesus, "Tandaan ninyo, ako'y ipagkakanulo ng isa sa inyo." Nagkatinginan ang mga alagad, hindi nila alam kung sino ang kanyang tinutukoy. Ang alagad na minamahal ni Hesus ay nakahilig na kalapit niya. Kinalabit siya ni Simon Pedro at sinabi, "Itanong mo kung sino ang tinutukoy niya." Kaya humilig siya sa dibdib ni Hesus at itinanong, "Panginoon, sino po ba ang tinutukoy ninyo?" Sumagot si Hesus, "Ang ipagsawsaw ko ng tinapay, siya na nga." At nang maisawsaw ang tinapay, ibinigay niya ito kay Judas na anak ni Simon Iscariote. Nang matanggap na ni Judas ang tinapay, si Satanas ay pumasok sa kanya. Sinabi ni Hesus, "Gawin mo na ang gagawin mo." Ngunit isa man sa mga kasalo niya ay walang nakaalam kung bakit niya sinabi ito, sapagkat si Judas ang nag-iingat ng kanilang salapi. Inakala nilang pinabibili siya ni Hesus ng kakailanganin sa pista o kaya'y pinag, uh, pinapaglimos sa mga dukha. Nang makain na ni Judas ang tinapay, siya'y umalis. Gabi na noon. Pagkaalis ni Judas ay sinabi ni Hesus, "Ngayoy mahahayag na ang karangalan ng Anak ng Tao at mahahayag din ang karangalan ng Diyos sa pamamagitan niya. At kung mahayag na ang karangalan ng Diyos, ang Diyos naman ay ang maghahayag ng karangalan ng Anak, at gagawin niya ito agad. Mga anak, kaunting panahon na lamang ninyo akong makakasama. Hahanapin ninyo ako, ngunit sinasabi ko sa inyo, ngayon ang sinabi ko sa mga Hudyo, hindi kayo makapupunta sa paroroonan ko." "Saan po kayo pupunta, Panginoon?" tanong ni Simon Pedro. Sumagot si Jesus, "Sa paroroonan ko'y hindi ka makasusunod ngayon, ngunit susunod ka pagkatapos." "Bakit po hindi ako makakasunod sa inyo ngayon?" tanong ni Pedro. "Buhay ko may iaalay ko dahil sa inyo."
Sumagot si Hesus, "Iaalay mo ang iyong buhay dahil sa akin? Tandaan mo, bago tumilaok ng ang manok, maka- makaitlo mo akong itatatwa." Ang mabuting balita ng Panginoon. Bago pa man itong ganap na ito sa huling hapunan, nakipag-areglo na si Judas sa mga pinuno ng Jerusalem para sa pagdakip kay Hesus kapalit ang tatlumpung piraso ng pilak. May plano na siya. At nang sabihan na, na nga siya ni Hesus na gawin mo na ang gagawin mo, hindi na niya ito itinanggi at itunuloy na nga niya ang plano. At sa kasunod na tagpo sa Garden of Gethsemane, nangyari na nga ang pagdakip kay Hesus matapos siyang ituro ni Judas sa pamamagitan ng paghalik. Ito namang si Pedro, nangakong susunod kay Hesus saan man siya magpunta at ialay maging ang kanyang buhay. Pabida talaga itong si Pedro. Ngunit sa mga susunod na tagpo matapos dakipin si Hesus, tatlong beses niyang itinanggi na siya ay kakilala, kasama at kaibigan ni Hesus. Sa mga eksenang ito, pareho silang naging traidor kay Hesus. Mantakin niyo mga kalandas, tatlong taon silang magkakasama. Tapos heto, nagawa nila ang mga ito kay Hesus. Tayo rin naman mga kalandas, sa ating bawat pagkakasala, pagpili ng mali, at pagsunod sa sarili nating layaw, para na rin nating tinatalikuran si Hesus at, at itinatanggi na tayo ay mga tagasunod niya. Pero buti na lang, buti na lang at tunay na napakabuti ng ating Panginoon. Binibigyan niya tayo ng pagkakataong magsisi, magbalik loob at makabawi. Ngayong Holy Week, patuloy nating alalahanin ang ating mga pagkukulang at taimtim nating hingin ang kapatawaran mula kay Hesus. Si Judas, naku, hindi yata nagsisi talaga hanggang sa huli. Si Pedro, ganap naman na nagsisi at nakabawi. At siya nga ang naging pundasyon ng simbahan at tagapangalaga ngayon sa pintuan ng langit. At isa pang anggulo na maaari nating pagnilayan kung ikaw naman ay biktima ng pagtatraidor o panlalaglag ng mga taong akala mo'y kaibigan o kakampi. Dama ka ni Hesus. Dama niya ang iyong sakit. Kung kaya't ngayong Holy Week, isuko mo na rin kay Hesus ang sakit na pasan-pasan mo. Hingin mo na sa Kanya ang grasya at lakas upang makabangon, upang makamove on, at balang araw upang makapagpatawad din sa mga taong nakasakit sa iyo.
Yan, kaibigan at kalandas, ang paalala at paanyaya sa atin ni Hesus. Magsisi, magbalik loob, at sikaping makabawi sa kabutihan ni Hesus sa atin. At sa ating mga pasaning sakit sa kalooban, alalahanin at tandaan na, tandaan natin na dama tayo ni Hesus at nais niyang pagaanin ang ating mga pasanin. Kung ikaw ay na-bless ng pagninilay na ito, paki-like at paki-share mo na. Ayain na ang mga kaibigan at kaanak mo tungo sa landas ng pag-asa.